Okay, shout out. Andito tayo kay Mang May dito sa kanila, sa Marilao, Bulacan. Ayan. Kay service tayo. May mga sambong si Mang May tayo dito. Ayan. Oh. Ayan, sambong. Ayun. Kamyas, malunggay. Yan. Yan yung mga tanim niya rito.
Kaya kala ko may tanghali na pa pumunta.
Tanghali na!
Ay, ko kamote.
<laughs> Ayan siya. Oh. <laughs> Tanghali na! Yan. Dito na tayo kala Mang May. Ito yung kanyang mga apo. Yan. Tayo ay magse-service kay Mang May.
Sa tubig. Inom ka?
Kainom lang ako. Yun, si Mang May, yung ating kliyente. Ayan.
Ay, nakainom ka na.
Tumaba na, oh. <laughs> Mataba na siya.
Nakainom ka na.
Hmm, tapos na ako. Tumaba na ang ating kliyente.